Pero, lang nga. Iwiud. Ha? Iud. Ate Grace, may nakita kami do parang itim. Yan.
Uod yan eh.
Ito.
Ha?
Yung uod. Kaano ng ano na, katulong kami na Ate, patulong kami na Ate Grace na ano, no, ano, laman. May sitaw.
Para may sitaw.
Sitaw lahat yan, di. Tapos ano, mm.
Para may ano kami upa.
Ya, laman namin, ge. Laman namin. Tapos na, tapos na. Kanya mga ano namin, mga, mga ano yan, mga, hindi mo galawin niya, matumba yan. Yo, kabi, ika, ano hindi, kabidyo yan kanina, di. Kabidyo, ano.
Hello, picture. Yeah, picture.
Saan? Ano, sa cellphone. Ano, cellphone?
Oh, pero dyan, Jel. Hello?
Ano?
Huwag na, dito na kayo.
Ano?
Dito na kayo.
Kabidyo?
Dito na tayo.
Ano galaki yung katong ano? Ano na pa kayo nagatulong, girl?
Tabunan natin yan.
Oo. Diba, Ray?
Hmm. Wag din ha. Wag to di ha.
Bawal daw mag, ano, mag, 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 ano, mag dito, kaya mag, tulungan daw si Ate Chris, mapagod si Ate Chris.
Wag to. Hmm.
No, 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 kamay mo, Ray. Ang sugatan siya ng ano, ng pala, ganito.
Kunin mo nga daw yun ko.
Jel.
Ito ah.
Jel, ako mag-ano na Jel. Kuya, ako na do.
Si Ate Grace.
Dito banda lang.
Sabi ta.
Oo, si Ray muna, una.
Yan lahat yan.
Hit lang muna pa.
Para malapit sa taniman natin.
Kunin ko pa ito.
Hoy, tulungan mo ako dito.
Ay.
Takpan mo na ako. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako, Ray.
Lagay ko pa nga.
Mga sitaw yan, Ate Grace?
Oo.
Oo.
Diba tayo?
Opo. Oo, opo.
Ate Grace? Ate Grace, diba Ate Grace?
Hmm.
Jel, kuha ka ng, ng bulan ng
Ano, kuha ka doon. Kamayin mo lang.
Jel, pera. Grace.
Ano ng ano yan ba? Ano ng baboy yun? Ano ng baboy yun ang mataba?
Jel, pera.
Bawal, bawal sa iyo. Paano namin lang?
Pwede ba tayo lang?
Hmm, kami lang.
Kalaki-laki mo na. Ano?
Laki-laki. Ikaw ay tayo matanda. Kalalaki.
Ako mauna daw.
Laki. Malaki mo na rin. Grade two ka na. Ay, grade one.
Grade two na. Parang mag-grade three na ako. Ano ka na?
Mas matanda pa si Angel kay Kiray.
Hmm. Jel. Uy, baka maglubog.
Hindi.
Hindi. Mamamatay yan. Ang ano mo. Ito ang ano ko.
Lang ah.
Pakwan, apple, um, banana, mangga, O orange. Ma. Orange.
Akin din, orange, ay orange, blue, at pakwan.
Mango. Buko. Ha? Buko. Buko. Tapos mangga. Hindi. Santol.
Nanano ko na. Santol pa dyan.
Strapol at saka mm, bayabas.
Um,
Kanina pa kayo nagtulong kay Ate Grace?
hindi. Uwe.
Hindi ano
Sabi nyo, galawin na kayo nila.
Peram din.
Ha? Huwag nyo galawin kayo. Hmm. Ano ganatanim ni Angel?
Del, peram din.
Wala.
Akin to ha.
Ay, ang kasara pala.
Baka dito makuha.
Uy, wala kay tanim. Kay Ate Grace meron.
May tanim kami. Huwag mo to tapakan.
Ayun pa di, oh, tanim namin, oh. Tanim namin ni Korea.
Dapat nilagyan niyo ng...
Uy, wala pa ako.
Lang ay may ano pang, may ano ko pang,
Ay, tara, tulugan na. Ay, parang Jel. Tara.
lang,
Sige, lang muna.
sika, si ano mo na. Kapagaw, kapag, kapagaw baga kay kaya ganito sa Ate Chris.
Wait lang. Tidang ko si Grace. Ate Grace ang ganito.
De, pagod na lang daw. Kaya na rin daw yan.
Jel, ako natin
Huwag niyo buksan yan, Bea.
La, mag-ano pa ako ng isa.
Jel.
Pagod ako ng ano, isang balot. Dapat mo ko na. Ay, inuukay na rin.
Ano ka?
Alam mo, ano ko yan? Eh, tanim ko bukas yan. Puti ko rin aray.
Wala naman.
Di nyo ano yung tore ah. Kaya kayo magdaan dito. Lagot kit kayo kay Ate Chris dito. Ang gawa ko na sa Ate Chris. Para hindi mo pa, dito ka lang ha, hindi, dito ka lang. Para hindi maano nila, oh, nila ano.
Jel, peram.
Lang.
Magkapa. Ate Grace, salita lang kami ni Angel. Tapos, ako daw mauna.
Lang magaray. Yung ano ko pa yung isa ko.
Sabi ng kamay ko. Ha? Iyo, Jel. Maganto ko ganito.
Yun ang ganyan ay.
Tagal mo pag-agil.
Kuha tayo na. Tangki ano. Si ma, krema mo na.
Wag ka, wag, kapag nagtanim kayo, wag niyo nalagyan ng ganun.
Sabong. Hindi.
Wala naman kayo tanim na kulay blue eh.
Ano ko to ha? Ay, lambaga di.
Uy, ako daw mauna.
Magtatanim ako.
Diba, Jel, ako mauna.
Alam ko kaya.
Mga nano ako banano. Sarap kayo.
Lang ako.
Lagay, di ba ito yung tanim ko?
Girl, magaganto ako, Jel.
Dito ko lang lagay, ha? Dapat linya nito pag ganito. Tapos pag ganito naman. O, ha?
Aba.
Ito! Ba to?
Jel. Bilisan mo, Jel. Tagal mo ba ka, Jel? Ano ako lang ginagalitan ni Mami eh. Ni Daddy, may daddy naman ako rin sa bahay. Tawan si Daddy.
Ang daddy.
May daddy. Ako na din, Jel.
Dahil ano?
Huwag mo kayo malayo. Dito.
Ah, yan man.
Lang baga aray, intay ka baga. Kada ano kay ni Gian eh. Ano kay ungkoy?
Ade.
Ano ba?
Lang. Ano tani? Ang tagal na nga, ano?
Tapos kapag dito ko, dito naman ang
Nagpasok ako sa bahay ni Ate Grace. Nagtinda ako ng chocolate tapos kape.
Ate bata dalawa. Itulong ba natin dalawa siya?
Oop! Habulan! Habulan! Ang aso! Jel, ako din, Jel. Oh, dyan, kaya mo na tanim mo. Ma.
Je! Sunod ka na kay si kay Sir Je!
Naunok ako. Uh, pala yan. Madami lang
Uy, may tanim ako dyan.
Matanim pa ako ng isang data. Kanina pa kayo dito, Ate Grace?
Hmm. Ito ko.
Ate Grace, tapos na ako. Ay, na ako, Ate Grace.
Hindi pwede. Ito lang yung sisita.
Ano yung kursus nito, Ate Grace? Wala yung ano. Sa may gawas na lang, Ate Grace. Ate Grace?
Sisita mo lang.
Jel, wag mo na ano yun, Jel. Please, ko. Ako sunod sa'yo ka lang. Oh, dito din ako. Pakwan. Sabi, pakwan. Dito ako ano, orange dito. Tapos apple.
Yung tinda ko daw. Ate Grace, magatinda ako apple.
Hmm.
Ako rin, ako, Ate Grace.
<laughs>
Bili ako ng apple.
Yeah.
Bili ka sa akin, bili kay, bili, bili ka, bili ka sa amin na
Tag twenty yung apple namin ha.
Wala piso isa?
Ate Grace. Ha?
Wala piso isang apple?
Seven piso, seven piso, ano?
Meron.
Pakwan piso, tapos, ano, orange.
Ano yung tanim ko kanina?
Orange, orange.
Ay, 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 ano.
Taglima yung orange ko. Ah, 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 ano, Ate Grace, ah? Magbili ka sa amin. Orange.
Yung pakwan ko, Ate Grace, tag twenty yung pakwan.
Ice cream. Akin din, Ate Grace, ah.
Hmm. Oh, babaga ka.
Kapal man. Lang ah, tapos yung ano ko yun.
Uy. Dito. May,
Oh. Ano nga to ka? Ano dito?
tres.
Ha?
Tres. Alas tres. Yan. Para may tanim ako kay Angel. Dito ako magatinda, oh. Ikaw din, Jel, dito.
Ha? Uy, bilisan mo ko na. Bata nito.
Oh, wala pa ako.
Kulang.
Uy, ako din. Ako sunod, ah. Dito. Isa na lang.
Hindi, huwag yan.
Yan. Isa na lang di ah.
Ikaw ko ako.
Na.
Hindi, kaya Ate Chris yan.
Gaya na makmula. Tatawad ako. Kumayan din na. Natin din ako dun.
Hiram daw ako, sabi ng Ate Grace. Mama, bigay na lang kay Kung
Bigyan na yung dito.
ano yung dito ka? Ano dito? Ano sila?
Ano? Ano?
Ah, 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 ah.
Para
Hindi, lagyan mo.
Tapos na siya.
Sila muna, di. Ay, ay, tapos ko din. Bigay ko. Ay, tapos ko rin.
Oh.